Hello guys! For today's video guys, tayo'y gagawa ng Arabic sweet. Ayan ang ating mga ingredients. Ayan ang ilalagay ko ay. Ayan, una guys, hiwa-hiwalayin natin yung ano. Ayan, halum ang ilalagay natin sa loob at cheese, mozzarella cheese. Ayan, at uh, butter. Yan ang mga ingredients niya. Ayan guys, lagay na natin sa tray. At ating i-oven. Ayan, pag diet ka, ano ka sa cholesterol yan, hindi ka pwede niyan. Okay, may maraming butter. O, ayan na siya guys. Ayan na, luto na siya. Thank you for watching guys. Luto ng ating sweet. Ang ating kunafa sweet.